Hi guys! Maulang araw ngayon, Huwebes, Miyerkules pala. So, may pupuntahan ako ngayon, samahan niyo ako. <clears throat> Wala kasi akong magawa dito sa sasakyan ko eh. So, hindi. Magpapalit tayo ng rims. Tsaka papalitan natin yung gulong ng sasakyan. So, papakita ko sa inyo mamaya kung ano yung kanyang itsura. Pero ngayon sobrang lakas ng ulan. So, pero tutuloy pa rin ako kasi nakaschedule na ako dun eh. So, naka-order na ako. And then, sabi nila is punta na lang ako dun to fit nga yung rims tsaka yung gulong na kinuha ko. Kaya samahan nyo ako, makikita natin kung anong itsura niya. Pero right now, ito yung situation. Ngayon, maulang araw. Ayan siya guys, sobrang lakas ng ulan ngayon. Tsaka ang dilim pa. Ang lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan. Ang dilim-dilim pa. Ano ba yan? Morning na morning. Okay guys, papakita ko sa inyo ngayon yung current na wheels ko. And then mamaya titingnan natin kung ano itsura niya pag pinalitan. So yan siya guys. Yan yung stock niya. 17 inch. 17 inch yan. Silver. So yan yung kanyang wheels ngayon. So yan. So yan siya. Yan. Ito pinalitan ko to. Dating silver. So yan. Mamaya papakita ko sa inyo ano yung magiging itsura niya ng pag pinalitan natin ng ibang rims. Maulan kasi ngayon eh. So yan siya. Yan yung gulong niya ngayon. And then afterwards, papakita ko sa inyo yung binili ko pamalit yan. Tara. Alright guys. Ka-out ko lang sa work and then dito na ako sa shop. So pinasok na nila yung sasakyan and then they gonna change the tires. So we'll see kung ano magiging itsura niya. So abot naman ako. So they gonna close at around 5 naman. So dito na ako umorder ng rims ko at the same time yung aking tires. So pinalitan ko yung tires ko ng all terrain. Para inisip ko kasi para hindi na ako magpalit ng kanyang Kasi dito sa Canada, pag may sasakyan ka normally, yung dun sa luma kong sasakyan, ang ginagawa namin is may separate ka na all-season tires, which is for summer, fall, tsaka spring. And then pagdating naman ng winter at around mga siguro mga mid-November or December, so diyan ka na magpapalit ng ano mo, ng winter tires mo. So basically naisip ko lang para medyo isang ano na lang ako, isang palitan na lang ako ng gulong. So kumuha ako ng all-terrain. So susukatin na muna nila sa isa sa unahan just to make sure na hindi tatama siya dun sa, at least may clearance pa siya pag sinagad ko yung liko. So yun, we'll see what will happen. Inaangat na nila yung sasakyan. So nandito siya. Ito yung sasakyan sa labas. Ayun yung sasakyan. Nice na nila. Napalitan nila. So we'll see later on. Tapos dito sa shop nila, maraming mga iba't ibang rims. Ang gaganda ng mga rims nila. Kaya sa online ako tumingin. So, ayan. Ooh, sheesh. Kung car enthusiast ka nga, talagang dami. Ang ganda. Not only the rims, pero meron din silang mga tires nila. So, merong, hindi ko mga pamilyar eh. Sailun, I don't know. Coopera Tires, Goodyear, what's this? Nitro, this one, the Falken. Ito yung kinuha kong all-terrain. I think this one is Falken 84, yung bagong labas nila. So, ganyan yung itsura niya. So, sa all-terrain na siya. I think normally meron siya ditong nakalagay na winter rated na siya eh. So, gantong logo. Ewan ko lang kung nakikita nyo. Parang spike-spike siya. Ibig sabihin yan, sabi nila winter rated daw yan. So, we'll see later on kung ano yung magiging itsura niya. Kaganda oh. Black Rhino. Di naman ako normally, tinignan ko lang kung ano yung magiging bagay. So, tinignan ko lang kung ano yung babagay sa kanya. Kasi sa website nila, ang maganda sa website nila, meron silang parang simulator. So, lalagay mo lang doon kung anong unit ng sasakyan mo, anong model, anong brand, anong trim. And then after nun is, makikita mo. Tapos pwede mong, para silang meron silang picture ng sasakyan mo na pag pinili mo yung specific rims na yun, makikita mo kung anong itsura niya ng sasakyan mo. Kaya yun yung maganda na at least papaano, hindi mo na kailangang pumunta sa shop, palagay, titingnan mo. At least doon para may simulator na sila na makikita mo, uy, maganda to. Uy, bagay ito. Pero bago ako umorder ng rims ko nga, tumawag muna ako sa kanila just to make sure na Kakasya yung mga ano ko. Yung aking... Uy, nilalagay na yung rims. Oh, shucks. Shucks. Oh, shucks, guys. Ilalagay na siya. Mamaya papakita ko sa'yo. Na-excite lang ako. Parang, wow. <laughs> Uy. We'll see, we'll see. Sana maging maganda siya. Uy, ang angas. Ang nangyari kasi, parang in-order ko siya, I think 3 or 4 weeks ago. Ang problema kasi, yung rims na gusto ko is manggagaling pa ng US. Yun yung, anong problema doon, one, ano na lang siya, one, parang isang piraso na lang siya. Parang last stock na daw nila na 4 pieces. Kaya sabi ko, nung time na pumunta ako dito, sabi ko, sige, order na ako. So, kailangan ko lang mag-down for a specific amount. And then, isi-ship nila. Sabi nila, tawagan ka namin for mga probably 3 to 4 weeks just kasi nga manggagaling pa ng US. So, yun. Tapos parang last Saturday lang nag-decide ako na try ko nga ng all-terrain na. And nakita ko naman sa mga Facebook group na sinalian ko na pwede naman yung all-terrain. Kakasya naman siya without lift or modifications ng sasakyan. Kasi masyado na magastos pag ano eh, pinalift ko pa siya. Mapagalitan na ako ng asawa ko, sabihin na naman yung gastos ko. Pero mamaya, tingnan natin. So ayun, finit nila yung isang gulong sa unahan. <clears throat> Just to make sure na pag niliko mo nga siya, or left or right mo, is hindi siya tatama dun sa mga, hindi siya tatama dun sa unahan or sa likod. So I think parang maliit na lang yung clearance, pero ano ba naman siya, okay pa siya. So right now, isa pa lang yung na binabalance nila ngayon yung gulong, and then nilalagay na nila yung mga tires dun sa rim. Then afterwards nun is sasalpak na nila sa sasakyan. So tinesting lang muna nila sa unahan yung isang tire para sigurado. Kasi mamaya pag nilagay nila, <laughs> hindi naman pala pwede. So at least ngayon, na-test nila na pwede. So yun lang, binabalance na lang nila and then isa-isa na nila. Alright. Let's see guys, let's see, let's see. So dalawa lang sila dito sa shop nila. <clears throat> Okay yung shop nila. Malapit lang kasi sa work namin eh. So I think mga 14-15 minutes away. Tsaka marami silang option naman na ng mga tires and wheels. So mamaya bigay ko sa inyo kung anong pangalan ng shop. And then kung gusto nyo nga pumunta dito or mag-inquire. Mabait naman sila. Si Queen yung lagi kong kausap dito. So, yun. Tingnan natin mamaya guys.
Guys, hey guys! So nakalimutan ko ang bumalik sa inyo last time. Diba sabi ko sa inyo, nagpakabit ako ng rims kasi nga nung nakaraan umuulan. So hindi ko na napakita sa inyo. So ngayon, sinama ko yung misis ko. Sabi ko pa-car wash tayo. Tapos palinis natin. Kasi nga ilang linggo na rin namin di napapa-car wash. So ngayon, bibigyan ko kayo kung anong glimpse nung bagong set ng rims ko tsaka nung tires. Let's see. Yan siya guys. Ayan ang kulay niya. KMC. And then yung aking gulong is Wild Peak All-Terrain na 84W. So yan siya. Kung titingnan nyo, may clearance pa naman siya. So chinek naman niya nung nilagay is kung kakasya siya. So nagkasya naman siya. So tingnan nyo lahat. Sheesh! Sheesh! Sheesh!
Ay, cover mo.
Sheesh! Ooh. Ooh. So yan siya guys. So ang sukat niya is, ano ba sukat niya ito? Nakalimutan ko. I think 245. So kung makikita nyo, 245 65 R17. So yan yung pinaka maximum na pwede namin ilagay dyan sa RAV4. So yan siya. Ish. Yan yung magiging itsura niya guys. Maging macho siya kung tingnan. Diba? So pakiramdam namin tumaas siya na siguro, medyo tumaas siya yung elevation niya pag nandun ka sa loob ng sasakyan. So yan. So yan yung misis ko. Boboard na siya. Ayan, tagadala ng basahan, tagapunas. Ano masabi mo?
Gastos mo?
<laughs> Alright guys, so ayan siya. Tingnan mo naman. Ang pogi. Ang pogi niya no. Medyo natagalan lang kami ipakita kasi nga maulan last time. Pero yan siya guys. Sheesh. Yan yung isa sa mga upgrades. Marami pa susunod, kaya abangan nyo pa yung susunod na upgrade. Pero sabi ni Mrs.,
Disapprove.
yari tayo dyan. So yun guys. Next time, tingnan natin kung anong pwedeng sunod. Bye!